Ito po ay thirty milliliters. Ah, fifteen.
fifty, fifteen. Pangalawa.
Pangalawang fifteen ulit. Kaya po thirty milliliters.
thirty milliliters.
Ito po ay walang overdose.
Gandang araw mga ka-agri. Nandito tayo ngayon sa, sa bayan ng San Nicolas. Uh, kausap natin yung isang cooperator dito. Actually, president ito ng uh, Bawang Association. So, humingi tayo ng mga tips at saka kung papaano ang kanilang tamang pag-aalaga. Siguro kahit paano, mabigyan na natin yung mga kayo uh, ng mga konting uh, guides sa pagtatanim ng bawang. Kasi itong bawang ay uh, isa sa mga pinoproduce ng Ilocos Norte. So yung mga medyo matatapang na klaseng bawang compared sa mga imported. So hopefully may konting idea kayong makuha at uh, susundan natin yung mga progress ng pagkapalaki nito hanggang sa magbunga. Kasi bata pa lang itong mga uh, bagong transplant pa lang itong mga ano nila eh, bawang. So paki-subaybay at uh, subscribe. Salamat.
thirty milliliters na Energic, tapos sixteen liter na tubig.
Energic. Okay po, nandito tayo ngayon sa anong bayan ito? Ay, anong barangay?
Barangay nineteen po.
Barangay nineteen sa San, Nic San, Nic San Nicolas, Ilocos Norte.
San Lorenzo.
Kay uh, lagi ako nagkakamali.
Jomer, Jomer Salvador.
Jomer Salvador. So, ito ho yung kanyang solar powered na irrigation system. Double purpose pala to. Pwede pang sampayan, oh.
Ah, pwede.
Ah.
Ilawin.
Yung ba?
Lahat lahat to na itanim na ano, November eighteen at nineteen.
Mm.
Ito ang twenty-eight.
Mm.
Ma isang buwan na to.
Mm.
Wala pang na-apply na kahit anong foliar. So ito ang subukan po natin to na na foliar na uh, is amino acid.
Fish amino acid. Oo.
So mag-ano tayo dito, mag-demo. Bago ano tayo magtanim, prepare muna yung ano, yung pagtataniman, yung lupa para magandang ano pagtatanim ng ano uh, bawang. Itong pagpuna na, ng bawang ito, hindi na ano ma-transplant, direct po to.
Ah, direct na.
Direct direct na sa pagpuna. So pag patapos ng ano ilang buwan, uh, ninety days o one hundred days yon ng ano harvestin natin.
ninety days.
Oh, sir.
ninety days pa lang harvest, ano?
So ano to, subukan ko na lang yung ano to, uh, organic.
Uh, mga triple fourteen, urea, mga ganyan.
Ay, yung urea hindi pwede sa garlic na ano, pang abono.
Triple fourteen naman, tuwing kailan ka mag, ano, tuwing kailan ka mag-a-apply ng triple fourteen pagkatapos mo nang i-transplant yan? Anong ano, pang ilang buwan o ilang linggo?
Ah, uh, pag gumamit ka ng triple fourteen, pwedeng twenty-five days so mag-apply ka ng triple fourteen.
Triple fourteen.
Uh,
So, ilang beses ka ba nag-a-apply ng triple fourteen hanggang sa maka-harvest ka?
uh, isang, isang beses lang. Kasi pag nabuno isang beses yun, yung lahat, uh, yung foliar.
Ah, full year na talaga.
Oh, sir.
Uh, basta walang urea ha, walang urea.
Walang urea.
Eh, paano naman yung mga insecticide? Gumagamit ka rin ba?
Ah, uh, gumagamit pag nakita mo kung may ano, may uod, yun talagang gumamit ka ng insecticide para hindi na kainin yung dahon.
Hmm, pag meron lang. Pero hindi, hindi yung
Kung meron lang, hindi hindi ano yon, hindi talagang gagamitin.
gagamitin.
Depende sa climate dito. Kung patapos na pat patubigan, lagyan ng foliar, gumamit kami ng ano, yung fungicide.
Oo. Fungicide.
Oo, para makontrol yung pagka ano yung dahon, yung ano bawang.
Ah, okay. Na lang.
Uh, prevent, oo, prevent lang.
Okay. So, hindi rin pala ganun ka ano to, no? Hindi rin pala siya ganun ka selan mag-alaga, ano? Ipatubig naman, tuwing kailan ka nagpapatubig?
Ah, uh, every seven days po, sir.
Every seven days.
Oo.
Pero,
Pag matapos ano, isang linggo, ayun, foliar ulit.
after one week, full year.
Per one week.
First time mong gumamit ng amino acid?
Yung ano ko, yung sa amino acid, first time.
First time. Pero yung mga iba mong ginagamit dati, foliar mo,
Pero, pero yung ibang foliar, yun ang ano ko, ina-apply na ano, sarili kong foliar.
sarili mong uh, concoction.
Concoction.
Gaya ng anong mga ano yun, concoction, anong ano?
Yung gina yung ginagamit ko na ano, sarili kong concoction, gumawa ko ng ano, molasses, isang kilong molasses at saka isang kilong na chop na ano, yung kayo ng saging.
Mm. F F J.
F F J, fermented plant juice po sir.
Ah, pla- ay, F P J.
F P J.
Hindi pala F F J, ano.
Iba yung F F J.
Kasi ang kinuha mo dun sa saging, yung balat.
Balat.
Oo.
Hindi, hindi balat lang yun sir, buo.
Kasama na rin.
Buong kayo ng saging.
Oo.
Mas maganda pa yung ano yan sir, yung bunga.
Mm.
But ang advantage na kung lagyan mo ng ng rice straw, hindi madaling matuyo sir.
Hindi siya madaling matuyo.
Oo, yung lupa.
Ano pa, bukod sa moist niya, sa ano pang ibang advantage ng nakaano?
Oo sir.
Sa damo ba? Ganun din ba? Nakakaano siya sa damo?
Hindi, hindi ano makaano sa damo kasi kung maraming buto ng damo sa lupa, yun kahit lagyan mo ng rice straw, yun talagang makita mong no, tumubo.
Mm. Mm. E paano naman pagdating sa presyo ng ano, ng paano kayo nagbebenta ng garlic?
Depende sa size po sir.
Ah, may sizing din.
Ah, uh, yung oh, yung X L ngayon one fifty na ngayon.
Ngayong December, ano ngayon? December twenty.
Oo.
Or sabihin na natin ngayong December, uh, ano, no?
December ngayon, oo, talaga mahal. Sa pagdating ng pag-harvest, yon talaga bumaba kasi marami na.
Marami. Oh. Parang ganoon din sa mga lahat ng mga ibang crops pagka marami.
Oo.
Ito yung kailan kayo bumabawi pag naano nyo na, na-stock nyo na, di ba? Ini-stock nyo pa yan?
Ah, uh, oh sir, ini-stock. Pero sa asosasyon po namin sir, walang masabi na ini-stock kasi kahit maliliit yon, gawin ming ipra-process na powder. Oh, yun ang advantage na.
Yun, oo, yung uh, byproduct na.
Oo. Pag ma ano mababa ang presyo, yun ipra-process na powder. Kung nga na-encounter mi sir, yung talagang Iba ano, iba-ibang climate.
Sa climate, dahil sa climate.
Sa climate talaga po, sir.
Ano na?
Kahapon, kahapon dito, pag umuwi ako doon sa ano, sa Christmas, umulan dito.
Mm. So yun ang nakaka-apekto.
Oo, yun ang nakapekto, yun ang
Paano naapektuhan yung bunga nun? Sa bunga na mismo.
hindi, yung dahon, sir.
Nalulusaw.
Oh, oh, parang ano yung tawag mo? Parang ito, yellow. Ganun.
Pakita nga natin.
Ito.
Saan dyan? Ayun. Anong, ta- anong tawag sa sakit na yan?
Parang ganun. Ah, uh, yung parang matuyo yung sir.
Mm. Yun pala yun.
Ganyan ang klase.